Hello guys! Today's video, pupunta kami ngayon sa photo studio para magpa-pictures dahil nga next month meron akong appointment sa aking residence permit dahil nga kailangan ng pictures para sa aking ID or tinatawag nilang Ausweis. At ayan nga, naglalakad na kami ngayon papunta doon sa studio. At itong anak ko na sobrang nainitan kaya nakasando. Iba na talaga ngayon ang init dito sa Germany. At nang nandito na kami sa studio para magpa-picture, nauna muna ako habang binabantayan ni Max ang aming baby Leonard. Nang matapos na nga kami, nagulat na lang ako sa binayaran ng asawa ko dahil nga bawat isa sa amin ay nasa 15 euro ay nagkahalaga ng 1,900 peso. O diba, sino hindi magugulat sa ganong halaga? Talaga naman ang laki ng binayaran namin. Wala na talagang mura dito sa Germany ngayon. Talagang ikaw na lang mapapamura sa mga mamahaling bilhin na ngayon dito sa Germany. Habang nga kami naghihintay sa labas, itong asawa ko napabili di oras ng Coke dahil nga sa sobrang init. At ngayon maya-maya nga pagkatapos ng 10 minutes, umalis na din kami at pumunta diretso sa grocery. Pumunta nga kami sa Asia Shop kung saan dito malapit sa amin. Talagang napaka-inconvenience nga dito sa amin dahil nga nandito kami sa city nakatira. At anytime, pwede ka makalabas kung ano man nakalimutan mong bilhin. At talagang natutuwa ako kasi nandito kami sa city at ito nga merong malaking simbahan na malapit sa amin. At nandito na kami sa Go Asia Grocery at nagpamili ng mga kailangan namin bilhin. Nandito na nga kami sa grocery at ipapakita ko sa inyo kung anong meron dito. Ang hirap pala mag voice over, di ko alam susunod kong sasabihin. So ayan na nga guys, dito kami bumibili ng bigas. 5 kilo palagi ang binibili at dito rin ako bumibili minsan ng gulay. At bumibili rin ako dito ng frozen na isda. At dahil mahal nga yung fresh na isda, kaya napabili na lang ako ng 1 kilo na frozen. At ako lang naman din kumakain ng isda. At alam nyo ba, meron din sila ditong tilapia, at meron din silang galunggong, at meron din silang dilis. Kaso lahat nga frozen, pero okay lang din naman. At nang matapos na kami magbayad, dumaan muna kami sa ice cream at napabili dahil nga sa sobrang init. At ayan, maraming flavor kaming papipilian. Sobrang sarap talaga guys ng ice cream na to. At matapos na nga kami bumili, dumiretso na kami umuwi. So ayan na nga guys. Thank you for watching. See you in the next vlog. God bless you all. Bye!